Hello, Ascenders! Kasama ko ngayon si Ma'am.
By the way, my name is Emma Luriaga. So I'm former OFW from Saudi Arabia for 7 years.
Wow! Former OFW for 7 years. Pero bakit po kayo nag-decide na umuwi na?
Kasi ang pagiging OFW is not a lifetime job. Hindi ako habang buhay na pwede mangangamuhan sa ibang bansa. Siyempre, napili ko po itong opportunity and right now, nandito po ako ngayon sa Ascendra International. Ang kapartner niyo po ako sa pag-asenso.
Ma'am, may experience ka na sa MLM industry before?
May idea na po ako.
Alam nyo ba, Ascenders, balita ko, si Ma'am ay kumita na ng half million sa dati niyang company. Tama ba, Ma'am?
Yes, tama.
Anong nangyari, Ma'am? Nandun ka pa ngayon, Ma'am?
So, syempre, hindi na. Kasi syempre, even ako, gusto ko talaga mag-level up yung sarili ko. Kaya I'm grateful nandito po ako ngayon sa Ascendra International. Nung nakita ko to, hindi talaga ako nagdadalawang isip.
Talaga, ma'am? Kasi, di ba, may experience ka na sa network marketing, sa MLM. Kumbaga, marami ka ng companies na na-experience. Bakit sa tingin mo iba tong si Ascendra?
Kasi syempre, ang dito lang ang advantage is company pioneering po tayo. Sabi ko, kung may ibang company pa na syempre hindi ko nagdalawang isip, ito na yon Ascendra.
Let's go, Ascenders!